Ang hapon sa inyong lahat dyan dahil walang gaanong namimili. Yan. I-flex ko lang yung mga paninda ni Kuya. Yan. Meron tayong mga gummy, candy, chocolate stone, yan, chocolate. Ayan guys. Meron makapuno, pastillas, lengua de gato. Meron piyaya, ayan, piyaya, sampalok, crab paste, atsara, bagoong, at meron din dilis. Ayan, may mga dilis siya guys. Ayan, atsara. May mga pusit. Ayan, may pusit. At meron ding mamon tostado. Ayan, Yema Tower. Yema Tower, bawang na bawang, palipit, pop rice, peanut roll, sichacorn snackers, shingaling, kamote chips, at fish cracker. Ayan mga guys. Dito naman sa estante, sa loob ng estante, ayan, nakikita nyo naman po. Meron bawang na bawang, may mixed nuts, cashew nuts, wow mani, Nancy balls, Nancy balls, ayan, Nancy balls. At dito naman meron panings, butong pakwan, test and see, toasted pas, uh, toasted pastillas, barkiron, ayan, barkiron. Meron tayong sasmuan pulburon, isas pastillas, dried mango, sunflower seeds, kalabasa seeds, cheese corn, karate belts, oraro. Ayan, may mga sampalok, merong puto seco, kopya pastillas, yan. Yan mga guys. Yung mga paninda ni Kuya. Meron tayong marzipan, pastillas ulit. Marami, maraming mga ano dito guys, pastillas, iba't ibang gawa. Ayan, may mga bagakinyo, baga, bagakinyo, mga kasoy, ayan. Yan, meron hopya pastillas. Merong cheese roll, ayan, cheese roll. Gawa ng Pines. Pines product. At meron din tayong fudge. Fudge brownies na may sprinkles, uh, mallows, choco chips, at saka white chips. Tapos meron din tayong ensaymada. Ayan guys. Ensaymada, special ensaymada.
Meron si Charon. Ayan, si Charon mga guys. Si Charon. Dito banda yung cashew tarts. Cashew tarts, utap, mamon. Mamon o kampulansi. Utap, araro. At meron din tayong mushrooms, crisps, garlic, salted, original, sour cream, barbecue, cheese. Ayan guys, one, two, three, four, five, six. six flavors oyster mushroom. At meron din tayong butcheron. Ayan guys, sa mga mahilig dyan ng butcheron, meron po kami dito sa Pines, Brownies and Delicacies, sa Siran Guagua po. Sa ano, ito yung pinakauna nilang tindahan. Dito po kami sa ano ng Royal's Car Wash. Ayan, banana chips. Some Rookies product banana chips. Ito naman ang Sasmuan Polvoron. The best yung ano guys, yung Sasmuan Polvoron. Sobrang sarap niyan. At meron din tayong utap na naka-round. Ayan oh. Utap. Tapos, ayan. Mga tinapay yan guys na may raisins. Ayan. Meron din tayong butter cookies. Yan, butter cookies. Yan, mga nachos. At nandito naman yung brownies, naka-plastic na, naka-ready na siya. Papakita ko sa inyo yung brownies. Ayan. Chocolate brownies. Meron din assorted nito. Na, ang nakalagay naman dito ay brownies, marble, butterscotch, cappuccino. Ito yun guys. Ito yun. Assorted na siya. Sa isang box, meron na siyang apat na flavor. Ayan. Taas ang ating mga crab paste, bagoong at atsara. Tapos dito naman sa kabila ay ang honey bee. Ayan. Pure honey bee, uh, pure honey bee wild organic. Ayan. Yan naman si Gabriel's Special Bagoong. Ayan guys, meron pa tayong turones di kasoy. Sa mga turones kasi dito sa ano. Ayan guys, dumating yung jowa ko, may dalang mangga. Oh, mag-hi mo na ang asawa ko. Oh my God, mangga. Ito talaga guys yung the best. <laughs>